Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, walong tripulante ng MV Eternity C nakauwi na, 13 patuloy na nawawala.
21.76 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu, huli sa isang lalaki sa Pasig, suspect dati nang nakulong.
Mag-live-in partner arestado sa buy-bust sa Lucena City.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nakauwi na sa Pilipinas ang walong Filipino seafarers ng MV Eternity C na lumubog matapos atakihin ng Houthi rebels sa Red Sea noong July 7 to 8. Galing sila sa Jeddah, Saudi Arabia bago dumating sa NAIA Terminal 1 Miyerkules ng gabi sakay ng Saudi Airlines. Sinalubong sila ng Department of Migrant Workers o DMW, OWWA at iba pang concerned agencies. Bawat nakauwing tripulante ay tumanggap ng halagang 150,000 pesos na ayuda, medical support at skills training. Iniimbestigahan ng manning agency dahil sa paglabag sa safety protocols. Samantala, patuloy ang paghahanap sa 13 nawawala na posibleng hawak ng mga rebelde. Ayon sa DFA, aktibo ang diplomatic efforts para matiyak ang kaligtasan ng mga natitirang crew.
Kumpiskado ng Pasig City Police ang 21.76 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa isang individual sa buy-bust operation sa nasabing lungsod noong Miyerkules ng gabi. Ayon sa ulat, dinakip sa operation ang suspect na kinilalang si Nader, 25, sa Eusebio Avenue sa Barangay Pinagbuhatan matapos mahulihan ng 3.2 kilos ng shabu. Napag-alamang nagtutulak ito ng droga sa Taguig, Taytay at Cainta sa Rizal. Una nang inaresto ang suspect ng CIDG noong February 2019 dahil sa paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at nakalaya noong December 2024. Sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act ang nasabing suspect.
Arestado ang mag-live-in partner sa anti-drug operation ng Quezon Provincial Drug Enforcement Unit o PDEU sa Barangay Dalahican, Lucena City ngayong Biyernes, Hulyo 18. Sa buy-bust operation, nasamsam mula sa mga sospek ang ilang sachet ng hinihinalang shabu na may tinatayang halaga na higit 2 million pesos. Arestado ang dalawa matapos tanggapin ang marked money mula sa pusher buyer. Agad silang dinala sa himpilan ng pulisya at kasalukuyang nakakulong habang inihahanda ang pagsasampa ng kaso sa ilalim ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy kung may iba pa silang kasabwat o koneksyon sa mas malaking sindikato ng ilegal na droga sa rehiyon.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.